Ah, padong. Oh. Ay ay. Naka. Abante, abante pa palog. Sa pa nimong motor nga murag kompleto man. Way side, way side mirror, walay plate number.
Ihatod man sa kumpanya, sir.
Wa pa ka nag-helmet. For sure wala kay lisensya.
Ihatod na.
Ah, lagi rehistro.
Ay, sir, ah, sabay. Eh, pero ihatod man sa kumpanya karon, sir.
Naa sa naa sa balay ang rehistro. Ah, naa rehistro pero nasa balay. Nganong gibilin pod?
Ay, ihatod naman ako god karon.
Ihatod ang
Eh, pabargo na ba?
ipabargo na nimo ning motor?
Oh, karon.
Ipabargo nimo ingani na porma. Pila ka tuig na nimo ha?
Hapit na tulo.
Hapit na tulo. Ngano ipabargo man nimo?
Ano di na kaya bayad.
Nakagbayad niya. So tulo ka tuig naka-drive-drive way lisensya day.
Ay, di man ako gadaan eh.
Kinsa magidala day?
Sa akong lola man eh niya.
Ah, ikaw may gihapoy ka drive-drive ani kay
Ay, di daghanan may mudaan eh, sir.
ya ini nag imong lula ang gatanggal sa plate number ani, gatanggal sa side mirror.
Lagi karon ako na ipadong na yun.
Lagi pero <laughs> ikaw ay tigamit lagi ani.
Dili.
Kinsa may tigamit? Ah.
Ang angkol.
Oh, angkol na pod gani ha, lula niya karon angkol.
Di sa kalula ni motor.
Pero ang angkol na pod naman nagtanggal og plate number ani o side mirror.
Dili, sir.
Ah, dili. Ikaw nagtanggal. Ha? Kinsa man nagtanggal eh?
Wala. Iuli na mo sir.
Ah, kaya tayo ako sa imong anbe. Before ni uli sa saan sa kumpanya, ihatod sa nato sa police station. Kay nadakpan man karon nga wa man kay lisensya, wa pa wa rehistro, wa plate number, wa side mirror. So, tambal sa nato dito ha. Para makuha ni sa police station, ipakita to imong rehistro o plate number para motuo mi nga inyuha gid ni. So may pamatuod nimo nga ano, way papel, dagan-dagan kay way papel, papel man dila. Hmm, okay na. Okay na, halong na. Dito na, kuha na palong na.
Shout out, idol!
Ah, i-booster, may booster na ko. Sakay ra. Ipaparan na gani, napalong diretso. Ato lang i-booster ha. Nandool na po sakto kayo, dool police station. Kaya buta deh. Diya, diya, sod to.